Good morning po mga kalaki, gising bangon na po tayo. At syempre, ano po, Diyos ko po, Pasko na, Pasko na, Pasko na. Oh, ilang, uh, ilang linggo na lang. Ber months na ng December, di ba? November na ngayon mga kalaki. Ang tanong, nararamdaman mo na ba na suswertehin ka? Nararamdaman mo na ba na mananalo tayo? Abay, claim it lang. Ah, tawag dito, maniwala lang tayo na mananalo po tayo sa mga lucky numbers natin tulad ng iba na napanalo na natin. Ano po, ako hindi ako nawawala ng pag-asa, hindi ako titigil na magbigay ng mga lucky numbers sa inyo, magsumada, basta wag lang din po kayong titigil. Dito lang po tayo sa legit mga kalaki. Kahit po ginagaya tayo, okay lang yan. Sige, karapatan nila yan. Pero ang importante po, dito po tayo sa legit na nakakapagpanalo, nakakapaglabas po ng mga numero. Basahin niyo po sa mga messenger natin, sa mga comments po natin, sa mga videos natin na ina-upload, ng mga pinopost natin, ng mga napapanalo natin. Kaya dito po tayo mga kalaki, tumutok araw-araw at ito na po ang mga two-digit lucky numbers na ibibigay po namin para po sa inyo. Kaya halika na, kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, ayan, ayan. Ito mga kalaki, umpisahan na po natin ang mga two-digit lucky numbers na masuswerte sa Quezon City. Quezon City, eighteen twenty-four. Pampanga, fourteen nineteen. Pangasinan, thirty thirty-six. La Union, seventeen twenty-two. Ilocos Sur, thirty-one fifteen. Ilocos Norte, nineteen twenty. Nueva Ecija, eight Gis. Nueva Vizcaya, six nine. Masbate, one twenty-four. Cebu, five twenty-eight. Aklan, twenty-three thirty. Aurora, twenty-nine two. Laguna, fifteen one. Quezon, thirty seventeen. Olongapo, sixteen twenty-three. Davao, nineteen twenty-eight. Tarlac, ten twelve. Quirino, one twenty-six. Bacolod, five seventeen. Cavite, twenty-four twenty-seven. Taguig, thirty-four thirty-two. Mindoro, three five. Marinduque, two four. Caloocan, six ten. Muntinlupa, thirty-one thirty-six. Palawan, thirty thirty-five. Zambales, twenty-eight thirty-two. Tabuk, seventeen nineteen. Kalinga Apayao, twenty-one twenty-four. Romblon, thirteen eleven. Angono Rizal, twenty-seven twenty-one. Montalban Rizal, five twenty. Antipolo Rizal, fifteen seventeen. Taytay Rizal, four twenty-five, Cainta Rizal, seventeen twenty-seven, San Mateo Rizal, eight sixteen, Isabela, three eleven, Tuguegarao, twenty-four twenty-five, Roxas, twenty-six twenty-eight, Capiz, twelve Gs, Bohol, thirty-one twenty-two, Bulacan, six seven, Baguio, thirty-four twenty-three, Bicol, five twenty-nine, Batangas, thirty fourteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Batangas para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po araw-araw at oras-oras, lalo na po tuwing alas singko po ng madaling araw. Nararamdaman ko po yung sacrifice nyo, talagang gumigising kayo ng maaga at daily habit nyo na po. Minsan nagchat-chat po kayo, Sir Red, anong oras na po? Wala na po, wala pa po, alas singko na po, wala pa po kayong upload. Pagpasensyahan niyo po kasi minsan late din ako nagigising, nag-upload pa po tayo ng mga lucky numbers dahil napupuyat po ako kakapasa, kakasumada, kaka-reply po sa mga private consultation ng mga members. Ayan, kaya ngayon po mga kalaki, tandaan niyo ha, ang mga lucky numbers namin, libre po yan, walang bayad pag pinost namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, inyong-inyo po yan, wala pong bayad yan. Ang private consultation po ang may membership fee at good for three months po yan. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers, mga tips sa inyo na tatayaan nyo po sa loob po ng three months. Sa mga interesado po, pwede po kayong mag-message. Uh, pwede niyo po kayong, pwede niyo po akong tawagan o kaya tawagan ko kayo para legit na legit po ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao. Okay? Pero ang lucky numbers po namin pag in-upload namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan, wala pong bayad dyan. Private consultation lamang po at ito po ay walang pilitan sa may gusto lamang po magpa-private consultation. Kaya sa mga bashers dyan, wag na po kayong mag-bash. Love, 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 love na, lalo na po ngayong Pasko. I'm sure naman na pinapanood niyo yung video namin at tinatayaan niyo rin yung mga lucky numbers na binibigay namin sa inyo. At sa mga honest, ito ha, sa mga honest po dyan na mga nanalo, na sinasabing nanalo sila at sinasabi sa akin at nagbibigay ng balato, congratulations, maraming salamat po. At sa mga hindi po honest, kahit nanalo na sila, abay hindi pa sinasabi na nanalo na sila, okay lang po yun. Kayo po magdadala nun. <laughs> Bahala po kayo. At syempre po, tandaan nyo, yung mga dito sa Lucky World, wala pong kasinungalingan dito. Dapat po totoo. Kapag ka nanalo ka, nanalo ka. Kung hindi ka nanalo, hindi ka nanalo. So, ganun po mga kalaki. Kaya eto na po. Ituloy na po natin. Natandaan nyo ang lucky numbers namin three days bago natin palitan. Wala po itong pilitan. At eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay po ng two-digit lucky numbers. Dito na po tayo sa Iloilo. Ayan po. Iloilo. Ang two-digit lucky numbers mo ay seven twenty-two, Leyte, five thirty, Samar, six twenty-nine, Parañaque, eight eleven, Manila, thirty-three twenty-two, Pasig, eleven seventeen, San Juan, ten thirteen at Marikina, six twenty-one.
eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol. Lagi kong sinasabi, i-rumble nyo ang two digit, three digit, four digits kasi ang dami na naman nagchat-chat. Sir Red, hindi ko po na-rumble. Sana po ni-rumble ko, nanalo sana ako. At yung iba, hindi daw natayaan kasi po naglalaba. Iba nakatulog. Anan, Ayan po, dapat po pag binigyan ko kayo ng lucky numbers, alam niyo naman, ang hirap po magsumada. Sana po alagaan niyo po. Okay. So, ayan po, shout out time na po tayo mga kalaki. Shout out po tayo sa kay, sa aming teacher. Ay, ito, hello po. Marami, ay, si teacher. Hello po, marami tayong followers dyan na teacher. Ayan po, sa Caloocan, Caloocan City. Hello po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo dyan sa aming lovable teacher na si Sir Perez. Ayan po, Sir Perez, hello po sa inyo. Uy, may naalala rin ako, may Sir Perez din ako sa Dagupan. Hi Sir Perez, I miss you. Love you. Ah! <laughs> Ayan po. Mabait yan, mabait si Sir Perez ko na yan. Ayan po. At syempre, batiin ko na rin kay si Ma'am Jonah. Hello po. Si Ma'am Giselle, si Ma'am si Ma'am Ventura. Hello po. Ayan po. Syempre, ang aking boss, si Sir Okwaman. Hello po, Sir Okwaman. At saka si Sir Balukating. Syempre, Ma'am Barbo. I love you, Ma'am Barbo. At saka si, si Warden Arcas. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah... Uh, Good luck po, mabuhay po tayong lahat. Syempre, Ma'am Rima, Ma'am Giselle, oh, na-miss kita. Ayan po. At syempre, uh, thank you, thank you very much po sa mga masusugid po. Oh, si Doc Pereira, hello po. Ayan. Sige, <laughs> shout out na tayo lahat dyan. Maraming maraming <laughs> salamat po sa inyong lahat. At syempre, mga kalaki, tandaan nyo po ah, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan po natin ng three days bago po natin palitan. At ito po, pahabol natin yung mga toda po ng tricycle driver po dyan sa May Quezon. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa, ano to? Saan Quezon to? Agbila, ano? Tagbilaran, Quezon. Oo, yun to. Hello po sa mga tricycle driver dyan. Maraming salamat po. Good luck po at sana ingat, ingat, ingat at sana manalo tayo ngayong uh, bago magpasko. Ngayong araw na to, sana manalo ka. Gising na. Gising na.